Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, lulusong kami ni Boss Andy sa ano, sa Ortiz. Kukuha kami ng ano, kukuha tayo ng sakate. Tapos ano nga, ewan ko kung di pa pinulot yung ano, kung di pa sinusunog. Yun doon sa ano natin doon. Ayan, si Boss Andy. Boss!
Hello, boss.
Kaya ni Mato. Ay, nagdala pa na tayo ng ano. Baka matuloy tayong mag-ano bukas. Matuloy tayong mag-harvester. Nagdala tayong mga tubig. Para bukas, hindi na tayo magdadala ng tubig. Ah, yung upuan. Baka mananakati din tayo. Walang sakati mga kalabaw. Yun mga boss, yung ani natin sa farm 1. Okay naman siya. Kahit na medyo mababa yung presyo ng ano. Hindi pa totally na-compute nila ate sa kanila misis yung ano, yung gastos. Ano naman, halos ganun din naman yung sosobra nila nanay. Nasa 50 siguro. O yung ano kasi, yung karyada sa Kalabaw, dating 45 lang. Tinaasan nila ko Jason dahil nga sobrang hirap nung ano, nung daan doon sa pinaghahakutan nila. Kaya ginawa nila 50. Eh yung ano natin na yan sa farm 2, baka dumaan na lang din sa bangka. Pakakaryada natin ng bangka sa San Mateo. Dahil nga gawa nung sobrang hirap na nung daan doon. Kaya gusto na rin nating mailigpit yun. Walang dadaanan yung harvester. Ngayon pinatingin natin doon sa ano, kasi yung ano doon, yung mag-harvester doon, si ano, yung pinagkuhanan natin ng binhi. Yung pinagutangan natin ng binhi, si ano, Danilo. Nakatali tayo ng giik doon. Pero sabi ko nga, pinatitingin ko na rin sa kanya kung kaya niya doon sa presyong nakaano doon sa ano natin, 1470. 1470 nakaano doon eh. Naka pa ano, yung halaga nung ano natin dahil medyo mura pa. 4 na buwan mahigit pa lang. Eh yung sa farm 1 ano na yun eh, 5 buwan na. Kaya nakuha ng 1570.
Kaya, lulusong muna kami ni Boss Andy. Ay, lusong muna tayo. Yan, mga boss, dito na tayo sa ano, sa farm 2. Ano muna tayo dito? Saka, magdala nga tayo ng mga tubig para bukas. Hindi na tayo magdadala ng tubig. Aray ko. Okay. Yan mga boss. Na, paano kayo taga ko? Ayun. Hindi makalipad. Ito na pa nga pala mga boss yung ano natin dito sa farm 2. Oh, naka-schedule na bukas yan. Na harvester. Ayan. Mga nagsipag second crop nandito. Kaso lang yung sa kanila malalaki na. O yung sa atin, huli na tayo. Ayun na yung ano natin. Next natin. Makakailan kaya ito. Kapag ito mga boss, naka ano lang. Naka 150 lang. Baka ang mangyari dyan, ano, mas short pa tayo sa gastos. Nasa 150 na yung gastos yan, wala pa yung ano. Wala pa yung sa harvester saka sa hila. Sa pagpapaligpit. Di pa naman ganong umano. May mga madalang pa naman to. Ano. Dito pala na, alos nakapag ano dito. Nakapag second crop yung mga nandito. Ayun. Tayo lang yata hindi mag ano dito. Dito mga boss, lahat ng hanay na yan. Simula dito kay Kuya Fernan hanggang doon sa bungad. Nagsipag second crop. Tayo lang ang hindi. Wala rin budget eh.
Walang budget. Eh, si nanay wala din pang budget. Pang second crop. Medyo malaki-laki din yung sabit ni nanay. Pinantuloy doon sa ano natin. Doon sa pinagagawa sa bahay nun. Kaya medyo malaki-laki din yung sabit niya. Ito, pwede nang makuha ang sakati mamaya ito. Ay, ano bas? Tanda na.
Pwede na.
Pwede na.
Dahon lang talaga.
Medyo kumano na, kumapal na rin yung damo dito. May papaya pa. Yan, medyo ano lang din yan, sariwa. Gawa nung nakapaikot sa ano. Nakapaikot sa puno. Medyo sariwa pa yung dahon nung nasa ano na to, sa taas. Nalilimiliman kasi, di ay agad na ano. Yan, ito yung sinasabi ko. May tinamaan din ng uod. Oh, tinamaan ng uod. Pero malalaki din yung puso eh. Hindi naman ganun kaliliit. Wala tayong dadaanan eh. Wala nang dadaanan yung mga kalabaw. Saka yung harvester. Sa bagay yung kay Daijin na tama, yan naman sila eh. May pinanghihila sa ano, sa ilog. Yan o, basta mananakati muna tayo. O, si Boss Andy, ayun. Nananakati na dun. Tayo, dito tayo mananakati. Nandito pa yung mga ibang tali sa kati. Saka yung ano, panggapas. Para lang natin inaantabayan ang titingin ng mais. Doon kasi sa pinagano natin, pinagawa na ng binhi. Baka medyo maganda ng konti doon. Kay Boss Ramon, ano lang, 1470. Baka doon medyo mataas ng konti. Ay, kainit. Wala pa naman yung ano natin. Punyos. Ayun, boss. Ay, nakatigisa na kami ni Boss Andy dito. Siya yata nakaysa na doon sa gawi doon. Ay! Makati! Tatali na muna natin to. Isang tali na to eh.
Eh, ano boss, pahinga muna tayo, inom. Mainit. Nakatigisan na kami ni Boss Andy. Taga tamo, may saraya. May saraya. Alya.
Apat na mga raguleta.
Panganya mo.
Kita. Ano? Kahit mo adwa mo siguro maragul.
Yun, mga boss, nakapagpahinga man na kami ni Boss Andy. Yan, kukuha pa kami ng ano, sakate. O, kukuha na kami ng medyo marami ngayon gawa nung bukas. Kung matutuloy man tayong magpa-harvester, di tayo makakakuha ng ano, ng sakate.
Hindi makapakaya.
O, sina Mrs. ano, balak sumama. Saka sina Ate Dolor. Hindi naman sa ano to, hindi naman idadaan sa Santa Isabel yung ano natin mais. Dito lang sa San Mateo idadaan sa bangka. O dito na lang din mag-ano yung hihila. Yung hihila ng bangka saka yung hihila ng kariton. Kasi hindi pwede namang hindi ipon dito sa tabing ilog yung ano, yung mais. Kaya obligado rin pumunta si Nako Jason dito para humila, iipunin yung mga mais. <clears throat> Pinaka ano yan, ano sila dyan, mga 5 or 3.
Lima.
Pinaka ano, tatlong kalabaw mag-iipon dito. Yun nga lang ano, yung konsumo natin sa ano, konsumo natin sa pagpapaani, medyo lalaki. Kasi yung pagpapaipon lang dito, 20 na. Tapos yung ano ng bangka hanggang dito, hanggang San Mateo, 50 na. Kaya abot din ng 70. Doon ano lang, 50. Dating 45, pinagawang 50 dahil gawa nung napakahirap nung daan. Tapos, nung huling hinila yung ano natin, yung pinatakal natin kahapon na 56. Nabalian na daw sila ng ano, mga singkaw ng kariton. Kaya hindi na talaga possible yung daanan natin doon sa bana nila Kuya Rex na sa kani ano, ni Tita Agnes. Kaya balak namin dito na lang padadaan sa ano, sa bangka. Yun nga lang, ano yung cost nung ano natin? Lalaki yung cost nung pagpapahila natin or pagpaligpit ng mais. Ayun, wala naman tayong magagawa. Medyo nahuli tong ano sa farm 2.
Saka yun, ano na lang siguro, kapag kumakapal na lang yung ano dito, ewan ko kung makukuha pa natin to sa susunod. <laughs> Medyo malaki din kasi ano nito, yung cost nung ano, nung lupa dahil arkila. Kung sariling lupa natin doon, yung arkila na dito, pinakatubo na natin yun. Eh kaso, arkila nga lang, 30. O sa second crop, ano naman tayo,
Ano?
nahuli na tapos wala pa tayong siguradong puhunan. Ayan, baka hindi na kami makakapag second crop ni Boss Andy. Pero lulusong-lusong pa rin kami dito dahil nga kumukuha tayo ng sakate. Pagitan 2 araw. <clears throat> Kaya kung may ano doon, may makukuha na tayo sakate pag tag-ulan na, maano yung paglusong natin dito. Baga sa ano, dadalang minsan sa isang linggo kung may makukuha na tayong sakate doon. <coughs> Ayan, kunin natin yung ano na yun, yung aginay kahit makati. Makati aginay. Yan, mabas. Nakatatlo pa tayo dito sa dulo. Ayan, linagay na lang natin dito. Talpatan na lang natin mamaya. Ayan, sinilong muna natin dito. Bali, pito na yan. Pito ano, dito. Dito tayo mag-ano mamaya. Pahinga muna tayo. Malamig. Sobrang lamig. Yan, mga boss, nakapagpahinga na tayo. Ayan, nagpalit tayo ng ano, ng damit. Ayan, punta na muna siguro tayo sa ano, sa farm 1. Kunin natin ibang gamit dito doon at dalhin na rin natin dito. O mamaya, tatawag daw yung ano sa harvester kung matutuloy talaga bukas. Pero matutuloy yun. Tinawagan ko kanina kung nagtatanong nga tayo kung ilang ano tao kaya ano na lang dito para makapaggayak tayo ng pagkain. Ano na nabilad. Yan mga boss. Dito na tayo sa farm 1. Yan. Init. Init. O sabi ni Queen Chick sa isang araw, mag-ano tayo? Lulusong tayo dito, susunugin natin yan. Tapos magpupulot tayo ng mais. Kasi yung ano na yan, marami pang hindi nakuha dyan. Kahit may namulot na. Marami pa sa ilalim. Yung mga natakpan ng ano, ng tawag dito, ng mga busal. Saka pinag-iikan. Balik na ako tayo doon.
Para masakay na natin sa kate. Kinuha lang natin ibang gamit dito. Para may magamit doon sa farm 2. Umpisan tayo itang karin na yan. Tangapat ka rin. Balikan tayo na mukha nito itang atluhin. Bangit ang kaya kita kaya ng bungad. Alina kayo ng danggot.
Maunang mapangamitan kaya.
Ayun, hawas ha. Bali nakapito tayo ano. Bigis na sa kate. Tapos punta tayo doon kay Kuya Naro. O, inaano natin yung mga hihila ng ano magbukas. Ng mais na sa bangka. Ayun, papauwi na tayo. Alas 4 na ba eh. Ayun, dito na tayo. Ayan. Mainit. Hapon pa kasi. Hindi mainit pa. Lamig. Arugmakin. Ayan. Ayan. Nasaan yung mga sakate? Papauwi na tayo. Ay, kainit. Kainit talaga. Ay, dito na tayo. Ay, nakatali nga pala. Ay, go!